Siya ang babaeng may dwarfism na tumangkad matapos siyang magpabali ng mga buto. Siya si Chandler Cruz na ipinanganak noong 1993 na merong espesyal na kondisyon. Meron siyang achondroplasia na isang form of dwarfism na magiging dahilan para maapektuhan nga yung mga buto niya at maging maliit siya. Even though iba siya sa ibang mga bata, hindi naman siya nakulangan sa pagmamahal at naging maayos naman yung buhay ni Chandler kasama yung pamilya niya. Pero kahit na masaya naman siya, gusto pa rin namang tumangkad ni Chandler, kaya naman nung mag-18th birthday siya, dito nga niya naisipang sumalang sa isang masakit at mahirap na surgery. August 2010, dito nga siya dumaan sa isang surgery para ayusin yung bow-legged niya at para humaba nga yung mga binti niya kung saan dito nga babaliin yung mga buto sa binti niya. Itong operasyon na to ay tinatawag na limb lengthening surgery kung saan babaliin nga yung mga buto at lalagyan ng bakal para pag tumubo nga ulit yung mga buto, dito na nga ito mas hahaba pa. Hindi madali yung operasyon na to dahil bukod sa sobrang sakit at matagal gumaling, kailangan mo muna dumaan sa ilang buwan at ilang taong therapy bago ka tuluyang makalakad ng normal ulit. Kahit mahirap, matapang na hinarap nga ni Chandler yung operasyon na to kasi ayon sa kanya, nahihirapan din naman daw siya sa pang-araw-araw na buhay niya sa mga normal na gawain, then siguro okay lang mahirapan siya sa ngayon, at least gagaling din naman din daw siya. Luckily, gumana naman yung operasyon kung saan tumangkad naman nga si Chandler, kaya naman dito nga siya nagpa-opera ulit. In 2012, para ipantay sa mga binti niya, dito na nga niya pinabali yung mga buto niya sa braso para humaba din ito. Naging maganda rin yung resulta doon sa braso niya, kaya naman in 2013, nagpa-opera siya ulit sa mga binti para madagdagan pa yung tangkad niya. Sa kabuuan, umabot na sa 14 inches yung nadagdag sa height ni Chandler kumpara sa height niya before siya naoperahan. Sa mga braso niya, humaba nga ito ng halos 4 inches. Sa height naman niya dating 3'10, ngayon 4'11 na siya. Even though may mga nagsasabing maliit pa rin naman daw si Chandler sa height na 4'11, kumpara mo kasi doon sa dati, hamak na mas matangkad na siya ngayon. Sabi pa nga ni Chandler, "Besides my health, everything in my life has improved." Kung dati daw nahihirapan daw siyang mag-CR, maglakad at kung ano-ano pa, ngayon, nagagawa niya na to ng mas madali dahil nga mas matangkad at mas mahaba na nga yung mga limbs niya. Ngayon daw, madali na siya nakakapag-drive, nakakapaglakad na siya ng malayo, at nakakausap na niya yung mga tao ng harap-harapan nang hindi masyadong tumitingala. Dahil sa magandang resulta ng operasyon, nagpapasalamat naman ng sobra-sobra si Chandler sa mga doktor na mga tumulong sa kanya, lalo na nga sa mga physical therapist na nag-alaga sa kanya hanggang sa tuluyan na nga siyang gumaling. Sa ngayon, binuo ni Chandler ang The Chandler Project Organization kung saan tumutulong nga sila sa mga taong may kondisyon din katulad niya para nga matulungan sila at mapagaan ang mga buhay nila. Ayon kay Chandler, yung buhay daw niya ay naging isang kakaibang journey dahil bukod sa physically, naapektuhan din daw ng journey na to yung emotionally niya, and ngayon, mas confident and mas masaya na siya kumpara daw sa dati.